Video yan.
Dapat pag ano sa TV.
Mamaya na.
Pag matutulog kayo sa taas, no? Tapos naka-video.
Naka-video na agad. Wala pa nga nakakuha nga. Ay, pa tayo.
Kuya!
Kinapture yung mata ko eh.
Kahirap.
Ano pala, maganda sa kanya.
Bakit lang?
Oh, yes.
Ay, touchscreen na.
Eh, ano yung pinasok mo? Pasok. Ma? Pasok. Tingnan ko, ano lang? Hindi na po. Kaya na po.
Oh,
Ay lang, patignan ko na dyan.
Pen, pen. Petal pen.
Pasok. Sofa.
Toto.
Lord, ngayon po nandito po kami sa bahay natin Rica para po sa Bible study. Gabayan niyo po kami sa aming gagawin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka,
Sambahin ang ngalan mo.
Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo,
Huwag mo kami sa tukso at
Father.
Guidance o paggabay sa isang araw o 2 oras sa isang linggo natin inilalaan. So, bago ang lahat, hayaan ko munang magsalita yung ating Pangulo kung anong kanyang maihahayag patungkol dito.
Ade, ganito kasi yan. Itong Bible study na to, sa totoo lang, sa natin, matagal na natin itong ginagawa. Kaya lang, ang problema, ginagawa natin ito doon sa mga Christian denomination na churches. Diba? So, ngayon, ang purpose kasi nito, maipagpatuloy yung ganung gawain. Pero at the same time, nasa tamang simbahan na.
Ba't ko sinasabing tamang simbahan? Mali ba yung simbahan ng iba? Hindi. Wala akong ganong intensyon na husgahan ng ano man. Kaya lang, ang mali kasi doon, tayo bilang Katoliko, ay hindi nagsisimba o umaatin ng gawaing pangkatoliko, pero sa ibang churches, umaatin tayo. Diba? So, kumbaga, ang tawag sa atin, mga Katolikong liko. Ngayon, kung gusto nyo umatin doon, iwan nyo yung Katolikong pananampalataya, doon kayo mag-church doon, hindi na yun mali. Diba? Ngayon, ito, kaya natin ito ginagawa, hindi upang sabihin sa iba na may Bible study na rin tayo, hindi. Itong ginagawa natin ito, simpleng pag-alala lang sa ating Panginoon. Sa isang beses, sa loob ng 2 oras, o wala pa nga eh, sa isang linggo, di ba? So at least may ipapakita natin sa lahat, ang NASI, isang kapatiran na nagtuturo ng mabuti, at the same time, nagtuturo din ng pang-espiritual. Sabi nga ni Pastor, may punto naman si Pastor doon na hindi ka pwedeng magturo ng mabuti kung ang itinuturo mong mabuti eh walang basihan ng pananampalataya. Di ba? May punto naman siya doon. At gagawin natin yun. Pero gagawin nga lang natin yun sa aspeto ng pananampalataya natin bilang mga Katoliko. Gets nyo? At least may papakita natin sa lahat, oo, ang mga nasi, sayaw, basketball, o amin natin, minsan umiinom, mahilig sa computer, mahilig makipag-shota, babae o lalaki, pero meron ding oras na inilalaan ng mga nasi para sa aspetong pananampalataya niya. So, okay ba yan? So, ang unang-unang focus na gagawin ninyo, isipin tong ginagawa natin bilang isang mahalagang gawain ng nasi, ng kapatiran natin. Hindi corny, hindi boring. Sa totoo lang, aminin ko sa inyo, nang kaidaran niyo ako pag umatin ako sa ganito, natatawa ako. Ano ba yan? Corny naman yan. Buisit. Diba? Tapos yung speaker, na nagdarasal ako sa Diyos, na sana matapos na siya. Yun. Pero habang tumatanda ako, yung pagiging corny pala ng tingin ko noon, hindi pala corny. Ngayon, kayo, kung nararamdaman yung corny to, hindi ko kayo papaalisin. Ang hihilingin ko sa inyo, wag. Isipin nyo, hindi to corny. Darating ang panahon, magtuturo kayo sa anak ninyo na, anak, magdasal ka. Pag ginawa mo yun, baka pag narinig ko yun, sabihin ko pa sa inyo, ang corny mo naman. Diba? Kaya imbis na, kapag dumating yung araw na yun, walang tatawag sa inyong corny yung ginagawa nyo kasi ngayon hindi kayo naging corny. Okay ba yan? So, simulan na natin. Hindi ako ang binigyan niya ng kalungkutan, kundi kayo o ilan sa inyo. Para wag namang lumitaw na napakabigat ng kanyang ginawa. Sapat na ang parusang iginawad sa kanya ng karamihan. Patawarin na ninyo siya at aliwin upang wag lumabis ang kanyang kalungkutan. Kaya nga, nakikiusap ako na ipakita ninyo sa kanya ang inyong pagmamahal.
Sino ang may sapat na kakayahan? Sumulat ako ng gayon para makita kung hanggang saan ninyo ako susundin. Ang pinatatawad ninyo ay pinatatawad ko rin. Kung napatawad man ako, ginawa ko yun sa harapan ni Kristo alang-alang sa inyo, upang huwag tayong madaya ni Satanas. Alam naman natin kung ano ang ibig niyang gawin. Nagpunta ako sa Troas para mangaral ng Ebanghelyo ni Kristo at nagkaroon naman ako ng maraming pagkakataon na maglingkod sa Panginoon. Gayunman, hindi mapahinga ang aking isip dahil hindi ko nakita si Titong kamanggagawa ko. Kaya nagpaalam ako sa mga taga roon at nagpunta ako sa Macedonia. Ngunit salamat sa Diyos dahil lagi niya kaming inihahatid sa tagumpay kay Kristo Jesus. At kahit saan ay inihayag niya sa pamamagitan namin ang masamyong amoy ng pagkakilala sa Kanya. Ang katulad namin ay masamyong amoy na handog ni Kristo sa Diyos sa gitna ng mga naliligtas at mga napapahamak. Sa mga diligtas, para kaming pabangong nagsasaad ng kamatayan at kapahamakan. Subalit, para naman sa mga ligtas, ang katulad namin ay kabanguhang nagbibigay buhay. Sino kaya ang may sapat na kakayahan para sa ganitong gawain? Hindi kami katulad ng marami riyan na kinakalakal ang salita ng Diyos, kundi naglilingkod kami ng sapat at tapat sa loob, sa harap ng Diyos ayon sa kanyang pagkahirang sa amin.
So, daw ako rin, hindi ko rin naman masasabi na perpekto ako. Marami din akong, alam mo yun, marami akong pagkukulang, marami din akong pagkakamali. So, kaya this time, nung sinabi sa akin na magkakandak tayo ng ganito, sinabi sa akin ni Kuya Mon, kahit hindi ako nakapaghanda, actually, hindi talaga ako nakapaghanda. Pero dahil gusto ko rin, dahil gusto ko sa sarili ko, meron din akong mabago, may marepent ako, may ma-renew ako sa sarili ko. So, tinanggap ko siya, tinanggap ko tong hamon na to. Para din sa inyo. Kaya sana, kung sino man sa atin yung nagsasalita, hindi lang tayo yung naririnig lang natin, ipapasok sa kaliwang tenga, ilalabas sa kanan, o vice versa. So sana, pag may pumasok sa tenga, huwag munang ilusot sa kabila, pababain nyo dito. So, yun po yung mahalaga sa atin. Gaya na nga sinabi ni Kuya Mon, naintindihan namin yun. Kasi, nung kabataan namin, ganyan din nararamdaman namin sa inyo. Though ako, exposed ako sa mga ganitong gawain kasi lumaki rin talaga ako sa Catholic Church na marami akong
Isusugo ko ang aking mensahero sa iyong unahan upang ihanda ang iyong daraanan. Maririnig ang kanyang sigaw sa kaparangan, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwirin ninyo ang kanyang mga landas. Ang pangaral ni Juan Bautista ay at lumitaw nga si Juan Bautista sa parang at nangaral kailangan ng mga taong magsisisi, magpabautismo kung ibig nilang magpatawad ng Diyos. Pinupuntahan siya ng lahat Mula sa buong Judea at sa Jerusalem at binabautismuhan niya ang ilog ng Jordan ang lahat ng nagtatapat ng kanilang mga kasalanan. Ang damit ni Juan ay yari sa balahibo ng kalmelyo, at may sinturon siyang balat, mga balang pulupukyutan at mga kanyang kinakain. Ganito ang kanyang ipinangaral: may isang darating sa hulihan ko na higit na mataas kaysa sa akin. Hindi ako karapat-dapat na magkalag man lamang ng tali ng kanyang sandalyas. Binabautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo. Nang panahong iyon, dumating si Jesus mula sa Nazaret, Galilea, at nagpabautismo kay Juan sa ilog ng Jordan. Pagkaahon niya sa tubig, nakita niya ang bumukas ang langit at bumaba sa kanya ang Espiritu Santo. Sa anyo ng isang kalapati, may tinig na nagsalita mula sa langit, "Ikaw ang pinakamamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan."
Kahit ano po, kasi ate ko, siya yung pumunta sa church, gano'n. Parang ano, siya yung nagtuturo sa amin na kahit wala yung family namin bilang buo. Ano, basta ano, manalig ka lang kay Jesus. Parang tutulungan ka lagi. Tsaka lagi siya nagbabantay sa yung kahit parang tumayo na yung si Jesus, para siya yung tumayong ano namin, father namin.
Father mo, parang
Kaya kahit wala si papa ko, kahit sa ibang lugar, ayun, okay lang, safe na kami. Kahit si mama.
so, yun yung parang part ng buhay mo na sabi mo na peace.
Kasi dati napasama ako sa mga katulad ng kabataan na gumagamit ng drugs, tapos mga nagmagmagay. Tapos, kada, ano, kasi dati, ano eh, mga barkada ko talaga dati, mga mahilig kami dati sa trouble. Parang, nilapit sa akin yung Panginoon na makilala ko yung ano sa, parang sana kaya sa national na, parang,
Kung kumbaga may, sino yung nagbigay ng way sa'yo? Sarili mo ba yung na-realize mo o merong nagbigay daan, yung nagtulay para malayo ka sa kanila?
ano, may nagbigay sa akin parang ano, kasi kung di dahil sa
Kami ng ano, gabi po. Mga bandang 11 na. Sabi po nila hindi po kami uwi ng ganong oras. Tapos, yun hanggang sa magkaya ang ano, mag-inuman. Puro kasama po namin, puro ano, puro mga lalaki. Tapos, yun, pinipilit po nila ako. Tapos, ang ginawa ko po sa alak, ano,
Kasi nasa liblib na lugar po kami, walang ilaw. Ginagawa ko sa alak. Kada tagay sa akin, tinatapon ko.
Tinatapon.
May nakakita po sa akin, ano, isang lalaki, sabi sa akin, kung ayaw ko daw sumat, sabihin ko daw. Kaya bali po parang napahiya po. Kaya napilitan ako. Tapos nung tumagal-tagal po, nagpaalam po sa akin yung dalawang kaibigan na iihi lang daw po. Ang ginawa po nila, dinala nila ako doon tapos sabi sa akin ng mga lalaki, ano ba pinili mong kaibigan, iniwan ka lang sa amin. Paano, anong gagawin mo? Tapos yung iba pong ano, mga lalaki, ayaw po nila akong pauwiin. Tapos yung may ano po doon mabait na tumulong sa akin. Sabi, tara, hatid na kita. Pero yung lalaking yun, dahil po sa wala akong tiwala sa kanya kasi kakakilala ko lang sa kanya, umuwi po ako ng mag-isa. Umiiyak po ako nasa tricycle, sabi ng tricycle, o pasan ka?
Verse 17, verse 78.
Kanya. Ang katulad niya ay halamang nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig. Hindi ito manganganib kahit dumating ang tag-init sapagkat mamamalaging luntian ang mga dahon nito. Kahit di umulan ay wala itong alalahanin, patuloy pa rin itong mamumunga.